Hi guys, good afternoon. So in this video, I would like to share to you how did I get my YouTube salary. So I started vlogging last 2020 during pandemic, no? Katong wala ko'y gibuhat sa akong life. So nagsige ko ato og record og kaning mga videos, motivational videos, ako ang mga lessons, bookkeeping lessons. And then after ana, na-hire ko sa DepEd, and then ang akong mga lessons kay during pandemic lagi to, akong mga lessons akong i record, akong i-upload sa YouTube, and then nag-eskwela pud ko, ang akong mga reports, akong mga reporting and all, ako pong i-upload sa akong YouTube channel. And then nag-monetize gyud ta, nag-advertise, nag-monetize gyud ta during pag-shift nako sa akong content from that to Let Review. So, nag-start ko og uploading sa mga Let Review. I think it's 2023, June. 2023, June 2023. So dito ko nag-upload sa ako ang mga YouTube, mga Let Review videos, no. So dito ni saka ang ako ang YouTube subscriber, no, ako ang mga views, nag-advertise, nag-monetize, and then gipangayon na din ko nila og PIN, no. So nag-send ang Google AdSense, nag-request ay ko, and then mga about 7 months or 8 months niabot ang PIN nako from the Google AdSense. So actually, duha ka PIN ang niabot sa ako, the same sila og number. Okay, so diri na ta. Although I plan to open yun sa ako ang YouTube salary account, no, dito gid unta sa BDO. But then nakaagi man ko og BPI Bank, so nag-inquire ko kay before when I was teaching sa 51 Talk, ang akong salary nga which is international, no, dito man ako gakwaon gyapon. Akong ATM is from BPI. So nag-inquire ko dito kung okay ba, no, ma-transfer ba ang akong salary from the other country kay Singapore maning YouTube. Okay man daw. So mao to nag-open ko og debit card sa BPI. Pilay ako ang bayad? It's just 3,000. Dali ra kaayo process, guys, no? Igo lang ko nag fill out og kaning mga, I think, two sheets of paper, and then naa dayon ko'y two valid IDs, and then one one by one nga ID picture, and then naa dayon ko'y proof of residency. Mao ra gyud na ilahang pangayoon and the 3,000 dayon nga opening account, which is also ang ilahang maintaining account. So mao to, one week before sa ako ang after sa akong filing rather, pag human ako file, nag-wait pa ta, no, og mga one week ay na ako na claim ang ako ang ATM sa BPI. Okay.
So, dali ra gid kay ang process. Pag adto nako didto, gikuha na din nako siya. Dayon nag-submit ko sa ako ang proof of residency kaya the first time nga nag-adto ko, wala man ako nadala. So mao to nga i-submit nako dito akong proof of residency and then naa na dayon ang ako ang ATM card. And then after ana, ako dayong gi-inquire na dito nasulod ang ako ang YouTube salary. Okay, so message nako para sa mga small scale nga mga YouTuber like me, dili lang gyud ta mo give up, no? Consistency is the key ra gyud, no, para maka-income ta diri sa YouTube. Kay before, gigamit lang gyud nako ang YouTube as one of my kana bitang lingaw-lingaw lang nako because sometimes boring, especially atong pandemic, boring kaayo, walay gabuhaton. So para malingaw ko, para ma-divert ang akong boredom, so nag-create ko og mga videos. By the way, ang content sa ako ang YouTube channel is naa tay mga motivational videos, naa tay mga bookkeeping tutorials, and then naa pud tay mga lessons, then naa pud ko'y akong mga lessons, mga reports pod nako sa ako ang MBA o sa ako ang DM, Doctor of Management program, nga akong mga reports, mga topics, dito pod nako gi upload. And then let review. Naa ko'y 42 videos on let review. So please watch my videos on my YouTube channel. And then I invite nako everyone, no, nga naa po'y mag-message sa ako. Thank you so much for your comments nga nakapasar daw sila sa ilahang let review or dali ra daw kuno kay nila na sila ilang Gen Ed, ilang Prof Ed, ilahang social studies, nga ilahang major. Kay akong ginahimuan og videos ang Prof Ed, Gen Ed, naa ko'y Gen Ed, naa ko'y mga actual let review. Kay naa po dayon ko'y mga social studies, no, mga world history, geography, research, naa ko'y economics, name it, I have it in my channel, except sa uban, no? And then I am currently doing my dissertation, so dili pa gid kaayo ko maka-upload og mga let review, but rest assured nga ang mga content gid adto, no, are all legit. Okay, so because my reference is from a very very popular and very famous nga review center, and then after ana, no, sa ilang mga answers, ako pa ginang i-double check, no, mo visit pa gid ko og mga 5 to 10 websites to confirm nga sakto gid ang answer nga akong ihatag sa inyo ha. Okay? So rest assured nga quality gid ang ako ang mga content sa akong channel, and I will be doing more tutorial, let review uploads. Okay? So, on my next tingali after my human sa ako ang mga let review, siguro naa ako'y mga pending nga mga 5 i-record ay pa, and then I will shift to bookkeeping na pod and then research. Okay, so Again, thank you so much. So katong naka monetize na, katong naanay sweldo, kung naglibog pa mo asa nga bangko mag-open, didto na mo sa BPI. Dali ra gyud kaayo ang ilang pag-open og account. Wala na gyud kuskos balungos, no? Kay unlike I was watching mga vlogs nga naa sila sa BDO, so naa pag sila yung mga proof of contract, naa pag mga screenshot sa ilang channel and kay mga Google AdSense account, naa pag ilang ipang submit, no? But dinhi sa BPI, guys, dali ra gyud kaayo, wala nay kuskos balungos, diretso na. Pag fill up nimo, then you wait for one week, balikan nimo naa na imong ATM, makuha na nimo ang imong sweldo. But take note nga katong imong gi-open nga 3,000 as the maintaining balance, didto ra gyud to mabilin sa imong ATM. Dili to nimo ma-withdraw because naa siya penalty. So naa ko'y 3,000 gid bilin per me ani. Dili pwede ma-withdraw ang 3,000 because it is the maintaining balance of your debit or your ATM. Okay? So I hope na katong wala pa naka monetize, you keep on doing or uploading videos. So who knows, no? One day ma-recognize ra gid ta ni YouTube. Okay? So thank you so much, and I would like to take this opportunity to thank you to your kind comments. Thank you so much kay kanang those times, no, nga murag ka kapoy kay maghimo content, no? Murag kanang wala kay income, but then your comment, inyong mga positive comment, maka pay gyud, no, sa kahago doing uploading videos. Okay? So thank you so much, and visit my channel. Daghan gid kaayo kog mga videos dito, very educational and very genuine nga mga content. Okay? So thank you once again and good luck to us.